Good morning everyone. Kuha tayo ng uh, kangkong para sa alaga kong ibon na parakeets mga kamigo. Kasi ano, yung napanood ko sa YouTube ay kailangan din pala ng ano, gulay yung mga alaga nating uh, parakeets. Ayan. Ito, hindi, hindi na tayo bibili kasi hindi pala maganda kung lagi ano, seeds pakain sa ating mga alagang ibon. So dito na tayo kukuha sa daanan lang. Ayan. Daanan na yan mga amigo. Diyan yung motor ko. Hmm. Kuha tayo kasi para hindi na tayo bibili. Libre na ito mga amigo. Ayan. Libre na yan. Tapos pagdating sa bahay, yan na natin hugasan. Kuha tayo ng pakonti-konti lang. Kasi apat na piraso lang yung ano natin, parakeets. Yan. Baka sakali tayo na mangitlog na yung ating alagang parakeets mga amigo. So yan, may nakuha na tayo. So pwede na to. Bukas na naman, uh, uwi na tayo. Yan. Okay, okay. Right. Hugasan natin mga amigo. Yan. Bago natin ibigay parakeets. So yan na. Ito na lang yung natira natin, ano. May apat pa tayong piraso na parakeets. Hindi ko alam kung pares pa ba mga yan. Basta namatay yung dalawa. Ah, sana may makapanood ng video natin kasi gusto ko sana magtanong bakit napakasigla yung dalawa na parakeets na yun. Hindi ko alam bakit bigla lang namatay mga kamigo. Kasi newbie lang po tayo sa sa pag-alaga ng ano, ng mga ibon na katulad nito, mga parakeets. So sana may mag-comment down below na ah, bakit kaya yun namatay. So ibigay na natin tong ano natin, ah, Kangkong, gulay. So kailangan daw nila to. Sana may pag-asa pa tayo kasi medyo matagal na to na parang wala pang wala akong nakita na mga signs na mangitlog itong mga parakeets na to. Di bale, maghintay lang tayo kasi wala pa tayong alam kung ano yung mga ano nila, senyales na mangit, mangingitlog na mga amigo. So yan, ito lang yung pintuan ko. Napakahirap.
A few moments later.
So yan ang mga amigo, nandyan na yung gulay natin, yung kangkong. Ah, yan lang ang wish ko na sana'y may pag-asa pa tayo na sana'y mangitlog itong mga parakeets na to. So hanggang dito na lang muna yung video natin mga amigo. Ah, mag-update lang tayo sa susunod na video kung ano ng mga pagbabago sa parakeets na to. So yun mga amigo, kung bago ka pa lang sa channel ko, please don't forget to subscribe and hit the notification bell. Ah, yun, sana mag-comment kayo na yung mga veterano dyan sa pag-alaga ng parakeets, kung bakit na matay yung dalawang parakeets ko na napakasigla naman sana yun. So yun yun, may tumawag, may tumawag na sa akin. So hasta la vista baby, adios.